Aabot sa mahigit isang libo at apat na raang micro, small, medium enterprises ang natulungan ng Priority Stimulus Program na One Town, One Product Philippines sa inilunsad na trade fair sa isang mall sa Mandaluyong kanina. Itinanghal ng Department of Trade and Industry ang iba't ibang produkto ng mga M S M E sa Orgullo Kan Bikol sa EDSA Shangri-La. Dito ibinibenta mga kalakal sa kanilang factory price. Patuloy na tinutulungan ng pamahalaan ang pagpapasigla sa lokal na ekonomiya. Ang inisyatibong ito ay mahalaga sa pagtataguyod ng mga produktong lokal na kumakatawan ng ating kultura at likas na yaman.
Actually, napakaraming tulong ng D T I sa micro, small, and medium enterprises kasi ano to, as the mandated agency to assist the M S M Es therefore, <laughs> yun talagang gagawin namin, tulungan sila. And itong nakikita nyo dito ngayon ng mga produkto, this is just the result of one of our assistances uh, being provided to M S M Es, yung product development. Pag nakadevelop na sila ng mga produkto, yun, uh, sino-showcase namin sa market. Uh, initially, doon sa amin sa probinsya, sa region, and then uh, dinadala namin dito sa national uh, to expose them to uh, uh, many markets. And definitely, ano to, the ultimate test of the viability of their products.